Ayan o, ayan na yung kalagay sa amin. Ngayong araw na to, umuulan pa rin. Kanina wala nang baha dyan eh. Ay, mga bunini, naliligo sa ulan, oh. Kanina wala nang tubig dyan. Kaninang umaga. Eh, ngayon, alas 2 na, 2:30 na. Eh, umuulan-ulan. Kaya may tubig na naman, pero konti. Konti-konti. Sana huwag din tumaas. Ano. Mamayang hapon, pag papasyalan ng kotse doon sa Garden Walk, doon ako nagpark nung unang araw ng baha dito eh. Papasyalan ko, bali pang-apat na araw na ngayon doon. Ano, umuulan na naman, oh. Ano, ito, hindi na naman nagkakaroon ng tubig eh. Ay, yung halaman niya, ano pala, oh. Halaman pala niya yung tinangay eh. Ayan, oh. Halaman, oh. Paso. Ayan. Paso pala yan. Ito, hindi na naman nagkaroon ng tubig. Ayun, oh. Ayan. Tataas na naman yan. Yung mga avocado ni Cho, yung mga bunga. Mga bunga yung avocado ni Cho. Ano? Mga bunga yung avocado. Nung nakaraan, binigyan kami ni Cho ng bunga ng avocado niya eh. Binigyan kami ng mga 11 pieces ng bunga ng avocado. Ako yung kotse. Ayan, oh. Wala nang baha. Pero patuloy na umuulan. Tapos yung tubig dito, lagpas bewang. Ang ganda hapon, ano na, hanggang bewang na lang.
Ayan. Diyan yung pumping station namin yun, oh. Yung kulay asul na yun. Pumping station para lumabas yung baha. Yan. Yun sa pumping station para lumabas yung baha dito sa loob. Bukod pa yun doon sa tulay. May tubig pa rin dito. Ayan ah, may tubig pa rin. Dito sa amin eh, konting ulan lang, bumabaha dito kasi low-lying area to eh. Mga galing sa Antipolo, galing sa Rizal yung ano, mga tubig. Galing sa Marikina, galing sa Montalban, galing sa Antipolo. Dito ang bagsak sa Cainta eh. Kaya konting baha lang dito, konting ulan lang, baha dito sa amin. Kaya may tricycle ako palabas. Nakakapagod maglakad eh. At tinaasan niya yung kotse niya. Oh. Tinaasan niya yung gulong ng adventure. Design talaga dito sa Bihay. <laughs> Ayan ah. Taas ng gulong niya oh. Ito yung adventure oh. Ito yung gulong niya no. Di ba ang taas? <laughs> Tinaasan talaga para design na Bihay eh. Kumuha natin tricycle. Lakad na lang ako. Doon ako sa kabila. Ayan, kahapon po, grabe yung baha dito. Ayan, taas ng baha dito. Dito, ano eh, mga hanggang dibdib dito eh. Ang tubig hanggang dibdib.
Ngayon, okay na. Kaya ganito ang sitwasyon sa amin na tuwing may bagyo, ito, isang taon yung kotse namin, ano, yun, inabot ng baha. Bali, 6 na buwan sa kaso yun. Ang binayaran na insurance, bali 700,000 ang binayaran doon. Nadala na kami. Kaya yun, konting ano lang, hanap na kami ng parking na pwedeng pag-stay ng kotse hanggang matapos yung baha. Dito tayo. Ay. Dito ako sa Garden Walk naka-park.
Ito ang kotse natin, ayan, oh. Ayan ang kotse ko, ayan, oh. Ayan. Nakausap ko si Ali, over the 300. So meron na akong babayarang 21, 22, 24. 1-2 na babayaran ko. Minus discount. <laughs> Sana may discount. Ha?
Libre naman yung 22.
Okay.
Bali, ang babayaran nyo lang po kung ilalabas nyo ngayon is yung 23 and 24.
Okay.
Yun lang po yung babayaran.
Ah, okay. Eh kung bukas ka nilabas?
Ito, nasa ka po ng
Oh, kasi baka may bagyo ng bukas ngayon eh.
300 pa.
Nagpasala pa kay Ali, Ali. Si Ali.
Kaya nga po.
Sabi ko, paano yun? Kaya may bagyo bukas na naman mamaya eh, hindi ko pa eh.
Another 300 yun.
Oo, sige, sige. Oh, okay. Salamat ha.
Sige po. Pero yung 22 natin is libre yan, sir.
22 walang bayad.
Opo, libre na po yun. Libre po yun ng Novelan.
Ah, okay ah. Salamat ha.
Bali, mabayaran nyo lang po is yung 23. Yung 21 to 23.
24. Oo.
Nasa sa oras nyo, 23 hanggang 24.
Ah. 24.
Dalawang araw lang.
Dalawang araw lang. Ay, salamat ha.
Pero kung bukas po, tatlong araw.
Tatlong araw. Eh, pwede na. Kahit sa linggo.
Sige po, sir.
<laughs> Salamat ha. Ayan oh. Dito kahapon, ang lakas ng taas ng baha dito kahapon. Dito sa lugar na ito kahapon, taas ng baha. Ayan po ang video kahapon na panoorin natin.
Ako si Lance Mexico para sa News Watch Plus at mag-aalas 12 na nga ng tanghali ngayong Biyerkules, July 23, dito sa may Cainta, Rizal. At nandito pa rin nga tayo ngayon sa lugar na ito para bantayan yung sitwasyon. At kung makikita nyo nga sa aking kinatatayuan ngayon, eh nagmistulang dagat na itong tapat ng subdivision na Village East Executive Homes. Ilan sa mga residente na nakausap natin, ang sinabi po, yung kwento, eh kapag diniretso nyo pa yung loob mismo ng subdivision, mas mataas pa dito sa hanggang binti na baha, kundi nasa umaabot pa sa bewang yung tubig baha doon sa loob ng subdivision.
Ayan po ang baha dito kahapon. Taas, grabe. Ayan, uwi na tayo.
Walang baha dito. Ayan, lumalakas na naman ulan. Lumalakas na naman ang ulan dito sa amin. <laughs>
Ayun, dun pala. Dun pala yun.
Ano? Ako na, ako na. Yeah. Boss, si train. Uwi na ako.
Yan mga BikerOk, nasa bahay na po ako. Parang may ilaw. Dilim ah.